Itong pagsilip ng NAPOLCOM sa posibleng naging papel ng ibang mataas na opisyal ng Philippine National Police sa naging paghawak ng kaso nga nitong mga missing sabungero. Mga kabombo, nasa linya na si Bombo Bea Pinisa.
Patuloy na sinisilip ng National Police Commission ang posibleng naging papel ng iba pang matataas na opisyal ng Philippine National Police kaugnay sa naging paghawak ng pulisya sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ilang mga pangalan kasi ang lumutang at patuloy na inuusisa ngayon ng komisyon matapos na isiwalat umano na isang pulis ang kanyang mga kinalaman hinggil sa kaso. Bagamat hindi na nagbigay ng buong detalye, inihayag ng NAPOLCOM Commissioner, Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan na hindi sila tumitigil sa pag-iimbestiga upang agad na matukoy ang mga partisipasyon ng iba pang mga pulis sa naturang kaso. Anya, lahat ng tao ay hindi exempted sa kanilang investigasyon at kung mayroon silang posibleng partisipasyon sa kaso ng missing sabongeros, ay posible silang ipatawag ng komisyon at humarap sa ongoing investigation hinggil dito. Kaugnay nga, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni NAPOLCOM Commissioner Attorney Rafael Vicente Calinisan.
Ulitin ko po, lahat po ng tao ay hindi po exempt sa investigasyon. Kung meron man silang partisipasyon sa aspetong missing sabungeros, eh, sila po ay maaring imbestigahan at sila po ay iniimbestigahan. So wala po tayong pakialam sa ranggo. It may be the lowest mammal, it may be the highest mammal. Basta po eh, involved po sa missing sabongeros case, we will look into it.
Apat na personalidad naman ang kasalukuyang tinitignan na ng kanilang komisyon na mula sa mga naging impormasyon na isiniwalat ng isang pulis at testigo rin sa kaso kung saan inihayag ni Calinisan na posible silang ipatawag kung sakali man at tiniyak na lahat ng magiging mataas o lahat ng maging matataas na opisyal sa loob ng pambansang pulisya ay kanilang iniimbestigahan. Ayon din anya na pagsabungin ang mga personalidad at maging ang mga institusyon ng pamahalaan, kaya naman hindi rin niya ang mga pahayag na ito hindi rin para magturo at tumarget ang kanilang komisyon ng mga pangalan at personalidad kung saan nanindigan ng komisyon na ang kanilang ginagawang mga investigasyon ay nakabase lamang sa katotohanan at hindi para tumarget lamang ng mga kung sino-sino. Kaugnay nga, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni NAPOLCOM Commissioner Attorney Rafael Vicente Calinisan.
Ayokong pagsabungin ng mga tao, ayokong to identify particular people, 'di ba? Especially ngayon na may mga bagay-bagay na nangyari. Let's just say na we are just investigating the sabong case. Kung sino yung mga involved dyan, sino yung mga nagprotection dyan, kasama sa iniimbestigahan namin yan. Pero we are not in any way Pinpointing, if you know what I'm trying to say, or targeting certain personalities. That's not the case. Ang ginagawa nating investigasyon eh factual. Ang ginagawa nating investigasyon eh exhaustive. Kasi yun ang dapat ang gawing investigasyon eh. Pero it is not in any way to target certain person.
Samantala, tiniyak naman ni Calinisan na nagpapatuloy ang mga nagiging investigasyon nila hinggil sa kaso, katuwang pa rin ang iba pang mga kagawaran gaya ng Department of Justice at iba pang katuwang na ahensya ng pamahalaan upang mapabilis na maresolba ang mga tanong ng publiko at maging ng mga naiwang pamilya ng mga missing sabongeros hinggil sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Iyan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.